Ang kwento natin ngayon ay tungkol kay Cesar Sayoc Jr. na nagpadala ng mga bomba sa iba't ibang opisina sa US. Bago ko to ituloy, huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa mga bagong Tagalog True Crime Stories. Mula October 22 hanggang November 1, 2018, 16 na pakete na natagpuang naglalaman ng mga pipe bomb ang ipinadala sa pamamagitan ng US Postal Service sa ilang politiko ng Democratic Party at iba pang kilalang kritiko ni Donald Trump. Kasama sa mga target ang dating Pangulong Barack Obama, dating Vice Presidente na si Joe Biden at ang dating kalihim ng Estado na si Hillary Clinton. Ang iba pang mga tao na pinadalhan ng mga pakete ay tatlong dating miyembro ng Kongreso na sina Maxine Waters, Cory Booker at Kamala Harris, ang dating Attorney General na si Eric Holder, dalawang dating CIA Director na sina John Brennan at James Clapper, dalawang kilalang bilyonaryo at Democratic na sina George Soros at Tom Steyer, at ang aktor na si Robert De Niro. Isang pakete ay nakapangalan lamang sa CNN na ipinadala naman sa head office nito. Ang FBI at iba pang federal, state at local authorities ay nagtulong-tulong sa pagsisiyasat ng mga pagtatangkang pambobomba. Lahat ng 16 na kumpirmadong bomba na ipinadala ay mga improvised na kagamitang pampasabog, ngunit wala itong trigger mechanism, kaya't wala sa mga ito ang sumabog sa target ng salarin. Matapos ang ilang araw, si Cesar Altieri Sayoc Jr. ay inaresto sa Florida noong October 26. Hindi siya pinayagang makapagpiyansa at kinasuhan ng 5 federal crimes. Inimbestigahan ng FBI ang kaso bilang isang domestic terrorism. Ngunit sino nga ba itong si Cesar Sayoc Jr.? Bakit niya ginawa ang mga pagtatangkang ito? Si Cesar ay ipinanganak noong March 17, 1962 sa Brooklyn, New York at bata pa lamang ay nagpalipat-lipat na silang mag-ina hanggang sa permanente nang tumira sa Florida. Ang kanyang ama ay isang Filipino immigrant at ang kanyang ina naman ay isang Italiana. Sa murang edad pa lang ay inabandona na sila ng kanyang ama kaya't mag-isang itinaguyod si Cesar ng kanyang ina. Nagtapos si Cesar sa North Miami Beach High School noong 1980. Nag-aral siya sa Brevard College ng 3 semestre lamang at lumipat din sa University of North Carolina sa Charlotte noong 1983 kung saan naglaro siya sa soccer team ng paaralan ngunit hindi nagdeklara ng kanyang major.
Ang kanyang huling idineklarang address ay ang bahay ng kanyang ina sa Aventura, Florida. Ngunit natagpuan si Cesar na nakatira sa kanyang van noong siya ay inaresto. Siya ay may mahabang record na ng krimen. Noong 2002, umamin siyang guilty sa pagtawag sa isang bomb threat sa Florida Power and Light. Maraming pagkakataon na rin siyang inaresto dahil sa pagnanakaw, pambubugbog at pagkakaroon ng ipinagbabawal na gamot na may mga convictions noong 1991, 2013 at 2014. Dati siyang konektado sa dalawang negosyo na hindi na nag-ooperate ngayon. Ang bahay naman ni Cesar ay naremata noong 2009 at nag-file siya ng bankruptcy noong 2012 dahil umabot ang utang niya sa higit na $21,000 na halos lahat ay galing sa mga credit card bills. Si Cesar ay isang bodybuilder at inabuso ang paggamit ng steroids. Gumawa siya ng maraming maling pag-angkin tungkol sa kanyang sarili at sa kanyang background. Noong 2014, sinabi niyang naglaro siya ng soccer para sa kilalang team na AC Milan at arena football para naman sa Arizona Rattlers na pinabulaanan ng parehong koponan. Ipinahayag din niyang siya ay isang sikat na male stripper na may sariling strip club at kasosyo ng Chippendales. Ngunit itinanggi ito ng mga binanggit niyang kumpanya at hindi kailanman naging parte ng kilalang grupo na Chippendales. Sa panahon ng kanyang pagkabangkarote noong 2012, sinabi ni Cesar na siya ay nagtatrabaho bilang isang store manager sa Hassan Co. Investment sa Hollywood, Florida. Mula January 2017 hanggang January 2018, nagtrabaho naman siya bilang delivery man ng isang pizzeria sa Fort Lauderdale. Noong panahon na siya ay inaresto, nagtatrabaho si Cesar bilang isang DJ at doorman sa isang West Palm Beach strip club. Ang Half Filipino ay isang rehistradong Republican. Nagparehistro siya sa Republican Party noong March 4, 2016. Kinunan ni Cesar ang kanyang sarili na nakasuot ng MAGA cap sa isa sa mga rally ng kanyang iniidolong Donald Trump. Ang ibig sabihin ng MAGA ay Make America Great Again na isang slogan o movement na pinasikat ni Trump. Si Cesar ay aktibo sa Twitter at Facebook, kung saan mula 2016 ay kilala siya sa kanyang matinding pananaw at madalas na nagpo-post ng mga mensahe at meme na pabor kay Trump at laban naman sa mga Democrats. Noong October 22, ang unang kahina-hinalang pakete na naglalaman ng bomba ay natagpuan sa mailbox sa tahanan ng Democratic donor na si George Soros sa New York. Si Soros ay isa sa mga regular na pinaghihinalaan na sangkot sa mga conspiracy theories ay nagkataong wala doon noong natanggap ang bomba. Agad na dinala ito ng isang empleyado sa labas at tumawag ng bomb squad. Noong October 23, isang package na naglalaman ng bomba na nakapangalan sa dating US Secretary of State Hillary Clinton ay naharang ng Secret Service sa isang mail screening sa Chappaqua, New York.
Ang dating senador at ang unang ginang ng dating Pangulong Bill Clinton ay ang pangunahing kalaban ni Donald Trump sa halalan ng pagkapangulo noong 2016. Noon namang October 24, ang bomba na naka-address sa dating Pangulong Barack Obama ay naharang ng Secret Service sa panahon ng isang mail screening sa Washington, D.C. Bukod pa rito, natagpuan ang isang pakete na naglalaman ng bomba at kahina-hinalang pulbos sa mailroom ng CNN sa Time Warner Center sa New York City na nakapangalan sa dating CIA Director John Brennan. Iniulat ng CNN na sinabi ng mga pulis na ang pakete ay inihatid ng isang courier. Dahil dito nag-evacuate ang buong gusali, ngunit patuloy na nag-uulat ang kanilang news anchors gamit ang kanilang mga cellphones. Isang kahina-hinalang pakete na naka-address kay US Representative Maxine Waters naman ay naharang ng US Capitol Police. Ang isa pang kahina-hinalang pakete na naka-address kay Waters ay naging dahilan para mag-evacuate palabas ng US Postal Service sa Los Angeles. Isang package na naka-address kay dating US Attorney General Eric Holder na may maling address ay ibinalik sa sinasabing nagpadala, ang opisina ng dating Democratic National Committee Chairwoman at kasalukuyang US Representative na si Debbie Schultz ng Sunrise, Florida. Noong madaling araw ng October 25, isang pakete ang natagpuan sa Tribeca, New York City na naka-address sa actor, producer at direktor na si Robert De Niro. Si De Niro ay kilalang isa sa mga tumutuligsa at pumupuna kay Trump. Nakakita rin ang mga otoridad ng isang pakete sa New Castle, Delaware na naka-address kay dating Vice Presidente Joe Biden. Ngunit ibinalik ito sa post office dahil hindi sapat sa selyo. Ang pangalawang pakete na inilaan para kay Biden ay hindi din nakarating dahil sa maling address, kaya't natagpuan ito sa isang pasilidad sa Wilmington, Delaware. Sa pagsisiyasat ng mga otoridad, nakita nila na karamihan sa mga pakete ay dumaan sa iisang processing center na makikita sa Opa-locka, Florida. Pinunta nila ang pasilidad para kumalap pa ng ebidensya gamit ang bomb squad at K-9 unit. Noon namang October 26, natuklasan ng mga otoridad ang apat na pakete na katulad ng mga naunang pakete. Ang isa ay nakapangalan kay dating National Intelligence Director James Clapper. Ito ay natagpuan sa isang postal facility sa New York City, habang ang isa pa na naka-address naman kay US Senator Cory Booker ay natagpuan sa isang postal facility sa Florida. Nakakita rin ng mga otoridad ng bomba na naka-address kay US Senator Kamala Harris sa Sacramento, California. Isang bomba din ang naka-address sa bilyonaryong si Tom Steyer. Siya ay isang Democratic donor na madalas na lumalabas sa mga ads o commercial na naghihikayat sa Kongreso na i-impeach si Trump noon. Buti na lamang at naharang ng isang postal worker ang pakete sa isang sorting facility sa Burlingame, California.
Noong October 29, inalerto ng Pangulo ng CNN na si Jeff Zucker ang mga empleyado tungkol sa isang kahina-hinalang pakete na ipapadala sana sa CNN Center ngunit naharang na ito sa isang post office sa Atlanta, Georgia. Nag-post si Jim Sciutto ng larawan ng package sa Twitter at ito ay katulad ng iba, ngunit hindi ito nakapangalan kanino man. Matatandaang laging pinupuna at nilalait ni Donald Trump ang CNN at mga empleyado nito. Noong namang November 1, ang pangalawang pakete na naka-address kay Steyer ay naharang sa parehong postal facility sa Burlingame, California. Ang ilan sa mga pakete ng mail bomb ay ipinadala sa FBI laboratory sa Quantico, Virginia para sa isang inspeksyon. Isang fingerprint na natagpuan sa isa sa mga pakete at DNA sa dalawa pang pakete ay nagtuturo kay Sayoc bilang suspect. Nakilala siya sa pamamagitan ng video surveillance malapit sa isang post office sa South Florida at nahanap sa pamamagitan ng pagsubaybay sa kanyang cellphone. Noong October 26, inaresto si Cesar sa paradahan ng isang tindahan ng AutoZone sa Plantation, Florida. Nasamsam ng mga alagad ng batas ang van ni Cesar nang siya ay madakip. Tinakpan ito ng mga larawan nina Donald Trump at Mike Pence, kasama ang isang sticker na may nakasulat na CNN Sucks. Inilarawan din ni Cesar ang sarili ng buong pagmamalaki na isa siyang katutubong Amerikano. Ngunit alam naman natin na siya ay half Filipino at half Italian na ipinanganak sa US. Ang iba pang mga poster sa van ay may mga mukha ni Hillary Clinton, Barack Obama, Michael Moore, CNN host na si Van Jones, at Green Party US presidential candidate na si Jill Stein na may gun sight crosshair na disenyo sa kanilang mga mukha. Ayon sa mga ulat, ang mga kagamitan sa paghihinang, mga selyo, mga sobre, papel, isang printer at pulbos ay natagpuan sa van ni Sayoc na nagpapahiwatig na maaari niyang ginawa ang mga bomba sa loob nito. Ibinahagi din ng mga otoridad na si Cesar ay may hit list ng higit 100 katao sa kanyang van at ipinaalam ng mga pulis ito sa kanila ngunit hindi inilabas ang mga pangalan sa publiko. Iniulat na sinabi ni Cesar sa mga opisyal na ang mga bomba ay hindi nakakapinsala at hindi niya intensyon makasakit nino man. Kasunod ng kanyang pag-aresto, si Cesar ay kinasuhan ng 5 federal crimes: ang transportasyon ng mga gamit pampasabog, pagpapadala ng mga pampasabog, mga banta laban sa mga dating pangulo at iba pang mga tao, pagbabanta sa estado at pag-atake sa mga opisyal ng gobyerno.
Ang mga asunto ay inihain ng prosekusyon sa Southern District ng New York. Sabi nila, ang mga electronic devices na pag-aari ni Cesar ay may data na nagpapakita na nagsimula siyang magplano ng pag-atake noong pang July 2018. Si Cesar ay nasakdal sa Miami, Florida noong October 29, 2018 at ang kanyang abogado na nakatalaga sa korte ay nagpasok ng not guilty plea. Pagkaraan ng 3 araw, inutusan siyang ilipat sa New York para sa paglilitis. Noong November 6, 2018, hindi pinayagang makapagpiyansa si Cesar at siya ay ikinulong sa Metropolitan Correctional Center ng New York. Noong March 21, 2019, nagpasa si Cesar ng guilty plea at umamin sa 65 counts ng felony, kabilang ang paggamit ng pampasabog para sa isang domestic terrorist attack. Sa korte, sinabi ni Cesar na ipinadala niya ang lahat ng 16 na bomba na may layuning manakot lamang at alam niyang nagkamali siya sa nagawa. Dagdag ni Cesar na hindi niya nilayon na sumabog ang mga bomba, ngunit alam niya ang panganib na maaari pa rin itong sumabog. Sa isang paghahain ng depensa noong July 22, 2019, sinabi ng mga abogado ni Cesar na nawala ang lahat sa kanya dahil sa Great Recession na naging sanhi ng kanyang kasalukuyang sakit sa pag-iisip. Dagdag pa dito ang pag-abandona sa kanya ng kanyang ama at pang-aabusong naranasan sa kamay ng isang guro. Sinabi nila na siya ay dumanas ng pagkabalisa at paranoia at naniwala na ang mga kilalang demokratiko ay aktibong nagpaplano upang saktan siya. Ikinuwento din nila na siya ay isang masugid na manonood ng Fox News at sa social media siya ay nag-promote ng iba't ibang conspiracy theories at iniisip na ang mga taong ayaw kay Trump ay mapanganib, hindi makabayan at masama. Sa kanyang sentencing hearing, ibinahagi ni Cesar na bago niya ipinadala ang mga bomba, ang tanging layunin niya ay pahinain lang ang plataporma ng Liberal Party. Isinulat niya na naniniwala siyang ang mga kilalang demokratiko ay naghihikayat ng karahasan at siya ay personal na inaatake. Si Cesar Sayoc Jr. ay nasentensyahan ng 20 years na pagkakakulong noong August 5, 2019. Sa panahon ng paghatol, sinabi ng hukom na ang mga bomba ay sadyang idinisenyo upang hindi sumabog o magdulot ng pinsala sa sinuman. Ngunit ito ay patunay na may kakayahan si Cesar na gumawa ng isang bomba na maaaring sumabog at swerte na lamang na pinili niyang hindi ito gawin. Ang pinakamaagang posibleng petsa ng paglaya niya ay sa November 10, 2035 pa. God bless po at salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.